Hello guys! Hello, hello! Dito kami ngayon sa ano, sa Shakir. Ayan. Ayan siya guys. Matagal na dito. Ayan siya. So, ang ganda ng view. Ayan siya. Dito guys. Hello, kamusta kayong lahat? Maganda. Grabe yung ano dito oh. Ayan. Akyat tayo sa taas. Grabe, nahingal ako. Nahingal ako dito, sobra. Ayan. Sobrang laki. Laki ng puno. Ayan siya. So, ayan. Grabe yung ano dito. Yung puno. Ayan siya guys, oh. Ayan. Hello. Hello. Ayan. Tayo ngayon sa puno. Kung saan, ito yung pinakamalaking puno na napunta namin dito sa Bahrain. Ito yung Tree of Life. May ano ito siya eh, may kwento dito guys sa ano na to, sa tree na to, may kwento before kay Prophet Muhammad, kay Prophet Muhammad. So ito yung pinakamatandang puno. <laughs> Ito yung pinakamatandang puno. Ayan siya guys. Ay, matandang puno ito siya guys. Kaya medyo marami-rami rin dito yung ano, yung namamasyal dito. Sobrang dami yung tao dito kasi nga Friday. So ayan. Ayan guys. Ayan, ayan siya guys, oh. Ayan, mga palaruan dito. So ayan siya guys. Ayan.